Ang sakit na ng likod ko.
Uh-huh. Yun nga. Pero pag, bakit nga po ba Alaska yung ano weather ng <laughs> room mo, K C A?
Masakit siya. Kwarto ko, at ano mo yung suot mo?
<laughs> At tingnan, tingnan, tingnan mo, kinakaroon namin na malamig.
In fairness sa'yo.
Malamig po talaga dito. Ako lamigin. Silang dalawa po kasi laking Alaska. <laughs>
Because, um, lupus makes temperature always, na parang kailangan malamig na malamig.
Mm.
Nag-flare ako kasi yung cheeks ko namamaga.
Mm.
So, kailangan yung parang, ano ba naman to?
Mm.
Kailangan apat ata yung blanket. Yung ganun.
Yes. At saka papakita na natin kay C A na four horsepower.
So,
Pero marami pa po mga electric fans. <laughs> Ganun po yung kailangan sa room niya. Kaya talaga pong ano, North Pole.
wait, I'll correct.
Uh,
They're called uh, room air circulators.
room air, no, not electric fans pala, no? Room air circulators.
Oo.
Yeah.
I paid for them. But so in the, the big, parang floor-mounted one thing at um, Concepcion Electronics, I think so.
Yeah.
Basta that's Carrier and that has built-in HEPA filter.
Yeah.
Kailangan ko yun.
Wow.
Tapos, mabait sila talaga. Kasi marami akong nabili.
Yes.
Tapos, magandang discount. Then, bulk buy na daw yun.
Yeah.
Kasi no, yung I V, kawawa naman si Bim, five days siya.
Yes.
Na ano, nag, nag, ganyan.
Opo.
Kasi nga, he had the stomach flu. It was going around that. Be careful.
Yes.
Mm.
Mm.
So, I'm sorry ah, sabihin nyo na hindi na ako marunong humawak ng fork.
Oo. Ah, hindi na.
Hindi nga. Kasi yung grip ko na iba na talaga.
Oo.
Mm.
At saka pag halimbawang hindi malamig, ayan o, medyo nag ni Miss Kris.
Meron na.
Nang slight lang naman.
Nako.
Nang super konti. You don't feel it yet?
Medyo. Dito.
Mm-hmm. Yes.
Nafe-feel ko na. Kasi pino-off yung aircon.
Yes.
Sabi ko, i-rest naman natin. Ang bilis na.
Opo. Kaya importante na malamig, na super lamig.
Uh, then let's stop muna natin. And then, balikan mo ako kasi dito ko nafe-feel at dito.
Ah, na, super konti lang naman, parang rash lang.
So, parang,
Mm.
yun na yun.
<laughs> Sinugarcoat ko pa, no? <laughs> Yun na yun.
It happens to me. What time is it now?
It's a seven.
Exactly.
Yes.
By clockwork, seven o'clock, nag nung butterfly rash.
Yes. Oh.
Mm, so, let's,
Whether it's cold.
yun ang ano, welcome to my life.
Oh.
I reveal sa'yo na bago.